Ayan, Toyota three A U. Pero road test siya. Ayan mga kapobre, nagbabalik tayo rito sa Malagasang two A kila Boy Singkit Auto Works dito sa Imus, Cavite. Ang ating telephone number ay nandyan sa mga interesado. Ang unit na inyong makikita ay three A U ang makina, Toyota. Ayan, papasilip natin yung makina at yung interior design. Ang negotiable price nito ay one hundred seventy-five thousand pesos. Ayan po, ang ating uh, nakikita ay new restore po. Bagong upholstery. Bagong-bago yung mga luna nito. Ayun, gulong, ayun, bagong-bago gulong, naka four stud. Naka-mags na rin. Ito ay full stainless body. Yung flooring nito ay pinturado na galvanized. Ayan. Modelo na rin ang kanyang bumper. Ayan, nakinis. Ito ay naka-buggy type. Lalagyan pa to ng wiper. Wala pang wiper. Ayan, silipin muna natin yung kanyang uh, gulong at pangilalim. Ayan, Goodyear yung brand ng gulong. Ang sukat niya ay six point five zero rim fourteen. Ayan, ito ay naka double bar, pinturado. At dito naman sa interior, ayan, maluwag. Kasya yung lima katao. Wala siyang sounds. Ayan, meron siyang handbrake. Ayan ang console box. Ayan, kompleto sa seatbelt. Ayan, mga upuan. Ayan naman yung ceiling niya. Ganda pala yung mga fender nito, tsaka ang kanyang fairing. Ayan, oh. Stainless. Ibang, ibang yero to.
Ito naman yung makina mga kapobre. Toyota three A U. Ayan, may carrier na stainless. Ito, mga bago na to. Ayan, mga ilaw niya bago na rin. Ito, meron pa ditong dalawang double cab mga kapobre. Ayan, ito ay naka steel top. Pure stainless body. Flooring ay galvanized. Mahaba to. With sound setup. Ito ay diesel. Tignan natin kung anong klaseng makina. Mahabang double cab to. Ayan, ang makina R F. Ayan, buggy type lang to mga kapobre. Ayan ang kanyang bumper. Ayan, makinis din yung loob. Silipin natin yung loob. Ayan pala yung steel top eh. May carrier na rin, stainless. Ayan, meron siyang handbrake. Maganda yung ayan, dashboard. Ayan, maluwag yung loob. Kasya lima katao sa likod. With stereo. Ayan, matibay pa yung upuan natin. Ayan, ito yung naka-tailgate ang ating pinto. Ayan, ganoon rin to. Ayan oh. Pure stainless ang body, flooring galvanized. Double cab din to. Naka-tailgate din. Ayan, tingnan natin sa harapan. Ayan, ang makina nito ay C two forty Isuzu. Ito ay naka-buggy type. Ayan, ang kanyang bubong ay stainless na with carrier na stainless. Ayan, ito ay naka five stud. Parang rim fifteen yata to. Ayan, ang sukat ng gulong. Ayan, meron siyang handbrake at stereo.
Ayan, kasi ang tao sa likod ay tatatlo lang. Eh, meron siyang labangan na stainless. Bagong upholstery ito. Ayan, matibay pa rin yung upuan. Ayan, silipin natin yung makina. Ayan, ito ay three hundred fifty K. Ito namang isa. Ayan, maglalaro din yan sa mga three fifty pataas. Ah, tawag na lang sa telephone number. Ayan, dito sa R F Mazda. Tawag na lang po sa ating telephone number sa mga interesado. Ang makina na ito ay R F Mazda. Ito ay double cab, semi-stainless body. Negotiable price ay two hundred sixty-five thousand pesos. Papasilip natin yung gulong, pangilalim at yung interior design. Ano makina nito? four D D X. two seventy K. two seventy pala to.
May bago ka sa loob? Bago.